Hello. Magandang tanghali. Magpapakain ako kay Ate Nabin. Parang ayaw pa niyang kumain. Parang wala pa siya sa mood. Ha? Wala ka pa sa mood kumain. Ay, sus. Kaya mo si Dos, ang kinain niya hindi kanin, biskwit. Hmm? Ano, Dos, nang nangyari, ha? Puro biskwit ang kinain mo, hindi ka kumain ng kanin. Ha? Ayaw mo kumain, Dos, ng kanin? Dos. Ayaw mo ng kanin kumain? Dami mong kinain. Saging, kamote, tapos kanin na konti. Tapos yan ang biskwit ang kinain mo. Paano ka, ano niyan, Nabin? Ha? Iwanan kita. Kasama ka ba? Ha? Kasama ikaw. Ubusin mo to, ha? Ubusin mo ito. Kasi hindi ako nagpakain sa'yo ng almusal. Biskwit lang at gatas kasi ang kinakain mo sa almusal. Ano? Ha? Hindi ko na pinakain yung sampurado sa'yo. Ito, sampurado mo sana. Oh. Oh. Kaso, nag-almusal ka na raw. Kaya hindi ko na pinakain. Mamaya, merienda mo yan. Na? Sampurado. Merienda ng dalaga. Ang sarap-sarap pa naman yung daming gatas. Na?
Si Dos, bahala na. Mahulog ka, Dos, ha? Pag ganyan ang harap mo. Mahulog ka. Dos, pangsipon mo yan. Hindi pang lamisa. Punas mo sipon mo, dali. Uy, sus. Napunas ba? Patingin nga. Uy, sus. Galing naman. Galing naman eh. Tingin. Very good.
Yeah!
Very good. Nagpapunas na sa wakas ng ilong. Kanina ayaw. Sino mabait? Ah, mabait ba si Dos? Uy, bait naman pala eh. Ha? Ang bait naman pala. Tapos ka nang kumain? Ha? Tapos ka nang kumain? Kanin, hindi ka kakain ng kanin. Oo. Kanin, ito o pagkain mo. Oh. Si ate kasi nakain eh. O, matapon yung kanin mo.
Oh no!
Kain ng kanin. Nasaan ang takip ng ano? Dos. Nasaan na yung takip ng biskwit? Nasaan na yung takip niyan? Nasaan na yung takip niyan? Saan ang takip niyan? Saan ang takip? O, ilagay mo lang dyan, baka matapon yan. Very good. Ahem. Ahem, ahem. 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 Sino mabait? Kakain ka ng kanin? O, kakain ka na ng kanin.
No! Wala! Wag!
Kain na. Very good. Nakain na mag-isa. Ang galing naman ni Dos. Nakain na mag-isa. Uy, galing. Wow. Nasubo na mag-isa. Ang galing naman. Marunong nang kumain. Marunong na magsubo ng mag-isa? Hmm?
Anak ko
Ah.
Uh-oh.
Nako, Apple, paano mo ito ang kutsara?
No.
Hinulog ni Dos na mabait.
No.
Ang bait ni Dos.
No.
Kamayin mo na lang yung ano.
No.
Hindi mo, kinakamay niya na.
Hmm? Asan ang kutsara mo? Ba't hindi nagkukutsara ang bata? Use spoon. Not your hand. Come on. Learn how to eat using a spoon. Yan, very good. Ako, eat. Oh, yeah, very good.
Kaliwa naman.
Ay, ito, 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 ito. Ito. Yan. Go, yes. Come on, eat. Use the spoon. Eat na, eat. Yan, very good. Scoop. Yan, very good. One more. Ubos yan, ha? Ubos. Nguyain mo.
Come on.
Na lang ito.
Kain na. Hmm?
Pa?
Ano? Eat na, eat. Finish yan. Finish.